Hi mga darling. Bagyo dito sa amin, sa Oriental Mindoro. Yan, twenty-four hours na yung ulan. Hanggang ngayon walang tigil pa rin. Pero nandito pa rin ako sa tindahan. Bukas pa rin yung tindahan ko. Yan. You know, mahangin. Si Bagyong Ferdy daw eh, Ferdy. Yan. Yan. Ito naman kasi hindi naman ganun kalakas yung ano, yung hangin. Pasulpot-sulpot lang. Kaya ingat-ingat lang. Hi! Mag-hi ka oh!
Nilagay si nga lima aja.
Ah, o sige. Wait lang. So ito na nga, yan na nga ang ulan. May bumili eh, kaya naputol yung aking video. Yan. Para may pang-update lang kay Lolo. Kaya ito lang muna yung mai-video ko. So hanggang dito na lang ang aking video. Hanggang sa susunod. Bye-bye. Ingat, ingat tayong lahat.